Grabe yung tubig, guys. Oh. Punong-puno. Oh my God. Kita nyo? Oh. Grabe yung tubig, oh. Kanina, lubog yung sasakyan ko. Yala, yala. Dito yata ako eh. Hanapin ko yung pasyente ko. Yan. Puno ng tubig. Hanapin ko yung bahay ng pasyente ko. Shit. Grabe. Di ako makadaan doon kanina. May ano eh, garbage truck eh. Ayun oh. Ang tubig oh. Sobrang apaw kanina yung tubig. Hanggang dito yung tubig kanina oh. Buti na lang nakasarado eh. Hanggang dito, dito yung tubig. Diyan, hanggang diyan. Yung dinaanan natin kanina. Parang dito, dito. Nan, lubog tayo ng tubig. Pero okay naman yata. Tingnan natin yung engine natin. Check natin yung engine natin, guys. Grabe yung ano ng tubig. Ang lakas ng ulan kasi dito. Check natin. Ayun, basang-basa. Buti na lang. Ayun, basang-basa. <laughs> Nabasa yung engine natin pero okay na, goods naman. Tumatakbo naman. Grabe. Para akala ko titirik tayo eh. Akala ko wala na. Mamamatay na yung sasakyan. Sobrang lakas ng ulan eh. Tapos ang taas ng tubig kanina dinaanan ko. Grabe. Okay naman. Buti na lang. Walang ano. Tumakbo pa rin.